Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ang gate na ito ay ano, pinatigil ng may-ari sa paggawa. Dahil ano, hindi niya nagustuhan siguro dahil pinagawa niya to sa iba tapos pinatigil niya. So, itong gate na to, bumubukas yan sa gitna at gagawin niya na sliding door na daw. Tapos ang gagawin natin dito, babaklasin natin lahat yan. Tapos yung dugtungan sa gitna, pagdidikitin natin yan, gagawin natin isang buo yan. So supposed to be medyo mahirap pero dugtungin ko na lang yan guys. Tapos yung mga bakal na yan, kinakalawang na, babaklasin natin isa-isa yan at lilinisan. And yan, pagdikitin natin yung dalawang yan para maging isang buo at maging sliding. At na, binabaklas na natin. At <laughs> ang hirap naman ng trabaho ganito, no? Kasi yung mga <clears throat> pinapagawa sa akin minsan yung iniiwanan, hindi pinapatuloy. O kaya hindi nila nagugustuhan. Baklasin ko talaga yan. Tapos, siyempre pag kinakalawang, pipinturahan, lilinisan muna. Eto guys, dudugtungin ko to, dudugtungan kasi maiksi yan eh. So, pinutol ko muna, tapos uh, <clears throat> meron pa namang kapirasong tubo dyan na naiwan. So, idudugtong ko dyan. Ito, ito, ito yung naiwan na tubo. So, pumutol ako dyan ng mga isang dangkal kabilaan, idudugtong ko para humaba yung ano, yung gate na yan. Tignan nyo, puputulin ko muna yung liner. Kasi pag dinugtong mo yung tubo kasi, kailangan may liner sa loob. Biniyak ko yung tubo, pa pinipitpit ko, yan, no, para pumasok sa loob ng tubo. Yan ang liner na sinasabi guys. Para, ibig sabihin niyan, purpose niyan, para matuwid talaga yung pagdugtong. Pag dinugtong mo yung tubo, para matuwid. Ayan o, dinugtong natin. Pero may liner sa loob. <clears throat> Ayan, sa kabila rin, dinugtungan din. At inilagay natin yung partner niya sa gilid para humaba yung gate na yan. Ayan, pinasok natin yung liner sa loob. Mm. Medyo mahirap yan kasi pag uh, hindi ka sanay, mahirap talaga. Sanay naman ako sa mga ganyan yung nire-repair. Kailangan matuwid siya guys para hindi halata, no? Ayan, kita nyo, dalawang dugtong yan. Lumak, humaba na yung gate natin. O, pinurgel na natin. Tapos, i-grind na lang yan, mamasilyahan para hindi halata. <clears throat> Mm-hmm. Mabilis lang, madali lang, madali lang pag tinitingnan mo. Pero pag uh, ikaw na yung gumagawa dyan, ay napakaselan. Oops, okay na, mahaba na. Yung isa naman ang isusunod natin,
Ayan guys, tapos na nating uh, dinugtungan yung isa.
uh, ayan o, ang kinakalawang na o.
Nadugtungan na natin dun sa side, no?
O, tatanggalin natin yan, isa-isa mamaya.
Ito kanina.
Tapos linisin.
Eh, pinutol na natin dito. Ito yung isa naman ang puputulin natin guys.
Tapos ito, tanggalin naman natin tong isa.
Putulin din natin tong isa. So, hindi na natin ipapakita guys kasi puputulin lang naman yan, tatanggalin.
Um, para ano, dugtungan din. Pero hindi ko na ipapakita guys yung paano ko dinugtong.
Kung ano yung ginawa natin dito, ganun din ang mangyayari.
Kung ano yung ginawa ko sa isa, yan din ang gagawin natin dito.
Dudugtungan din natin yung parting yon para humaba.
Dudugtungan din natin yan para humaba.
Okay guys, hindi ko na ipapakita. So, ito.
Para umiksakto sa gate. <clears throat> Okay natin, bilis lang katingin, ano? Ayun.
Okay guys, the same pareho.
And then, ayun na, dudugtungan na natin guys.
Dugtungan natin yan.
Pero yung sinabi ko kanina, hindi ko na ipapakita sa inyo.
O, hindi ko na siya ipapakita guys kasi medyo mahaba na ang video natin.
Para ano. Ito naman yung release niya, angle bar nga didos yan, na one fourth ang kapal. So, ibo-bolt natin dyan. Anchor bolt, yung ba, mechanical bolt, angle bar, ay angle bar yan. Tapos, papatungan ng round, plain round bar sa ibabaw dyan. Doon tatakbo yung release, yung gulong. Yung kinakabit natin kabilya yan na number ten, nilagyan na ng pandikit na epoxy, A N B, na hinaluan ng semento guys. At tapos welding natin dyan. Diyan din sa bandang baba niya, meron din dyan. At lagyan muna natin ng epoxy A N B, tapos may kasamang semento. At bago natin ipasok yung kabilya, ilagay muna natin yung epoxy A N B para tumigas siya guys. Yan naman, sa tapat-tapat yung kabilya, pero salisihan. So, tinatanggalan natin ng abog, yung alikabok, para kumapit yung epoxy A N B. Ay, nakikita niyo yan, no? Nilalagyan ko ng epoxy A N B bago ilagay yung kabilya. Ayan, no, salisihan yung paglagay natin ng kabilya. <clears throat> Tapos i-welding natin yan. And every two feet lata yan eh. two feet, two feet ang layo ng mga kabilya na yan. Depende rin sa inyo kung gusto yung sinsin o kaya layo-layo pa. Pero kayo na na. Tapos yan, pagkatapos may lagay yan, ah, sisimentohin yan guys. Tatakpan yung mga kabilya na yan, yung binaon sa semento. Yung tama lang na nakalitaw yung ibabaw ng angle bar na nakataob. Kasi nandun yung ano eh, dyan natin, papatong natin yan yung plain round bar number twelve. Yan sa ibabaw ng angle bar na yan. Ito naman yung frame dyan sa ibabaw ng poste kasi walang frame yung poste. Diyan nakakabit yung ano, yung <clears throat> pinaka-roller roller niya.
Ibabaw ng poste. So walang makabitan guys. So gumawa na ako ng bracket. Ayan, pinabracket ko yan. Angle bar lang yan ng one and a half. Pwede yung number D two, pwede rin yun. Tapos binutasan ko lang yan. Yan, bili lang. Wala kasing may, maliit na ano, na ruler. Mahaba kasi yan eh. Dapat yung mas maiksi ang nabili niya. Kasi binili niya yan sa online. So yung tinatapos ko na yan, yung tusok-tusok sa ibabaw ng ano, ng gate. Meron, papalagay yan, ilalagay sa ibabaw ng gate yung tusok-tusok matulis. Angle bar. Mamaya makikita nyo guys. So ayan, binolt, expansion bolt natin yan sa ano, poste. Ah, expansion bolt nilagay natin yan. Ayan. <clears throat> At tapos yan, ikabit na natin dyan guys. Pasimple lang ano. Pero yung pagkakabit ng expansion bolt, hindi basta-basta yan kung wala kang experience. Mahirap ikabit yan. Akala mo madali lang. Oops! Ayan na. Ikabit na. So, testing. Testing natin. Uh, tinitingnan ko kung naka-align ba. Pero okay naman, dali lang naman yan. Dapat supposed to be may takip yung ruler na yan. Kaso nga lang, hindi na ako naglalagay ng takip kasi eh, ano, pwede naman ganyan, pero nakikita niya yung ruler, dapat nakatago. Ayan, nakakabit sa ibabaw. Walang kabitan kasi guys. Kaya winilding ko yung frame na ano, na square sa ibabaw ng poste. Tapos siniminto ko na rin yan. Pero winilding ko, may mga bakal kasi nakalitaw dyan sa ibabaw ng poste. Winilding ko yung frame na yan, yung angle bar na yan, yung kinakabitan ng ruler. Ayan. Wala naman kasing ibang kabitan eh, kundi doon. So, sinimento ko na rin lang doon sa ibabaw para maganda na tingnan. Ayan, parang may ano siya, may kuro-kuro na siya ba. Ayan naman yung ruler dyan na binili ko sa ano, hardware, yung maliliit na ruler. At uh, pinabricate ko lang. Ayan o, maganda na yung ibabaw. So kung napansin nyo kanina, pangit yung ibabaw niyan eh. May mga nakalitaw-litaw na bakal dyan. Ito naman, ang stopper niya. Ah, ayan, oh, mabangga siya dyan. Tapos yung gulong niya, ayan, yung, yung, yung ano, dinadaanan niya ng, dinadaanan ng gulong ay ano yan, plain round bar. Winilding sa ibabaw ng angle bar yan guys. Ayan. Bali, apat yan, yung gulong na yan. So, ganyan lang muna pagka-mount. Ayan, dugtong yung bakal yan sa gitna. Pero nakikita yan dyan na ganyan kasi hindi pa nakamasilya. Hindi pa naka, ano, naka-epoxy. I-epoxyhan natin yan. Mamaya makikita niyo yan. Ayan, oh, dinugtong, winilding natin yan.
So, okay na. Na-align na natin. So, dito sa likod din, meron din receiver dyan. Ayan, pinabricate lang yan na gulong na maliliit. Yung gulong ng mga office table sa hardware, bumili ako. <clears throat> Yung bakal. <clears throat> Excuse me. Okay na guys. Oh, yun oh. Ayan, ganyan lang. Simple lang. At least hindi lang gumano matumba yung matang. Matibay naman yan kahit papano. Ayan guys, oh. Ayan, sumasalo dyan. O, mamaya pipinturahan na natin yan para maganda na tingnan. At hindi na siya kakalawangin guys. Yep, pag kayo po gumawa ng ano, ng <clears throat> uh, gate na sliding, pwede nyo naman i-fabricate yung mga gulong. Daming gulong dun sa ano, sa hardware. So ayan guys, binaklas ko na yan. Tapos uh, nilinisan ko bago kinabit ulit. Kita nyo naman, doble trabaho, no? Um, matyaga kasi ako sa mga ganyang mga repair-repair guys, kahit noon pa. Oh, <clears throat> ayan, no? Nililinis ko na. At bubugahan na yan ng ano, epoxy primer. Ginamitan ko yan ng compressor guys. Pero hindi ko na ipakita sa inyo. Ayan, oh. Nililinis ko, nililiha ko muna kasi minasilya na namin yan. Oh, ayan naman, yung isa naman. Tapos na yung isa. O, tatanggalin natin lahat yung isa na yan. Tapos, pagkatapos niyan, linisan ko yan guys. Itutuwid ko yung mga angle bar na yan kasi balok-baloktot yan eh. Yung nagkabit niyan, hindi niya tinuwid. Tapos, yung kinabit niya, hindi niya pa pininturahan. So, doble trabaho ko dyan. Ayan, tapos na ako. Hindi ko na pinakita. Eh, kakabit natin ulit. Pagkatapos niyan ay guys, ay mamasilyan ko na ulit yan. Pati na yung dugtungan niyan na pinakita ko sa inyo kanina. <clears throat> Isang mabilisan lang guys kasi nga mahaba na masyado yung video. Oo, doon sa YouTube channel ko guys, uh, dalawa kasi ito, eh, part one, part two. So dito, uh, ginawa ko ng iisa. Pinagdugtong ko na. So yung mga marami akong pinutol na video dyan na hindi naman na kailangan para umiksi lang yung video. So ito guys, uh, malapit na matapos. Ito naman yung ano niya, pintuan, yung sirado. Yung pintuan, yung door niya.
O, tinanggal ko ulit yung design niya kasi nga lilinisan ko. Hindi ko naman pwedeng linisan na, na buo. At saka hindi akma doon sa pintuan eh. So, i-repair ko yan, i-align ko yan. Ang hinges niyan is cylindrical hinges. So, oh, Mario Joseph, doble trabaho, no? Ang alikaw, ang ano yan, ang kalawang yan, sobra. Ayan, pagkatapos ko malinisan yan, puputulin ko ulit yan. No. Doble trabaho talaga, ang hirap. Pero ano naman, hindi naman ako nahihirapan, pero parang mahirap, no? Kasi gusto ko kasi yung trabaho guys, yung mga repair-repair, gusto ko yan. Pero depende na rin sa presyo kung magkakasundo kami sa nagpapagawa. Kasi mahirap nga naman yung babaklasin mo, linisan mo, itutuwid mo. Yan guys, tinuwid ko pa yung mga yan, mga baluktot yan eh. Oo. Kasi pag gumagawa kasi ako, pag mga bakal, tinutuwid ko lahat yan. Yung mga kabilya, yung mga plain round bar, yung mga angle bar. <clears throat> Ayan yung plain sheet, steel plate na ano, one point five. Kakapit natin sa frame. Pababarinahan natin yan bago natin weldingin. Kasi ayaw ko namang welding sa gilid niya kasi masisira yung uh, pagkatabas kung weldingin mo sa gilid. Kung nakikita nyo naman yan, oh, uh, ano, binabarena ko muna. Ayun, nung naka, ano na, naka-base na, babarinahan ko na, tapos ispatan. Doon sa pinagbarinahan, doon ko i-weldingan. Para malinis, guys. Ayan, oh. Kala nyo, re-rivet ko, ha? Hindi re-rivet yan. O, weldingan ko doon sa may mga butas. Tapos, gagrind, tapos masilyahan. Okay na. Ganun lang. Kung ba kung may spot welding dapat, ganyan. Pero hindi na. Barena, tapos sa uh, ano na lang. Ayan, o. Weldingin, tapos i-grind lang. Tapos, lagyan mo ng polytop, masilya. <clears throat> Yan yung design niya na dati. Ibinalik ko lang. Pinalagyan niya lang ng plain sheet, ah, steel plate para maganda tingnan. Ayan guys, malapit na matapos. Kasama ko yung aking bunso na gumagawa, yung mga anak ko kasi ang mga kasama ko dyan guys pag uh, nagkatrabaho ako. Hindi ako nag-hire ng ibang kasama, kundi kami-kami lang magpamilya. Ano naman, matuto naman sila na gumawa. Ato, nakabit na natin. So, minamasilyahan, ay minamasilyahan. Pinipintura na ng epoxy primer. Tapos yung last na pintura, yung final, yun na yun. Dark brown o chocolate brown o something.
Tapos na. Tapos na guys.
Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. Sana nakapagbigay ako ng konting idea sa inyo kung paano gumawa ng sliding door gate. Na. Okay, maraming salamat. Huwag niyong kalimutan follow ang aking channel at ganoon din sa aking YouTube channel. Paki-likes and paki-subscribe naman po. Ito na yung one frame sa ibabaw. Ganda na, no? Ayan, tulis-tulis kanina sinasabi ko. Yan, ginamit. Ayan, siniminto ko na rin yan. Ibabaw na yan para maganda rin tingnan. At <clears throat> hindi akalain ng may-ari na ganyan ang design yan, guys. So, nung nakita niya, um, hindi rin namiimik. Pero mukhang masaya naman siya. Okay, salamat. Bye-bye!